Good morning, good morning mga kagala. So yan, babike tayo. Medyo mainit na, 7:51. So may ginawa lang ako dito. Dito ako sa Al Mutina, Muraqqabat. So yung gamit yung bike. Yung bike ko na folding bike. Ang gamit yun, matagal lang makakuan. Siguro 3 years na sa akin itong bike na to. 3 taon na itong bike na to, no? Folding bike, maliit lang. So tara na. Ayan, dito tayo sa Al Mutina. Ayan mga kagala. May kinuha lang ako, no, iba. Ay, wala ko kasi yung card. Ayan, diyan kami, kung saan kami tumatambay ni Asher. Tabang-tabang ko lang yung cellphone ko, dahan-dahan lang. So, yung bike ko. <laughs> Pagka ako makabili ng Insta360 uli. Yung binili ko kasi palpak eh. Kaya sinuli ko eh. Ayan. Hindi kami tumatambay ni Asher. Sarap din magbike oh. Sarap din magpapawis. Oras na yun ay 7:53, mag alas 8 ng umaga. So papainit pa lang. So makapagluto na nga muna ng ulam namin. Ay, may bulalo pa nga pala. Sarap magbike. Oh. Tapos pinagpapawisan ka. Every weekend ka magbabike na ako. Makabili lang ng long sleeve at masyado akong mangingitim at napakainit. Magbabike ako papuntang beach. Kaya minsan, magang-maga dapat mga alas 5. Masarap magpunta ng beach. Ayan. Kaya pauwi muna tayo mga kagala. Ay. Ayan, dito tayo sa Al Mutina.
May libreng patubig pa rito eh. Oh. Ayun, kuha na ng tubig oh. Makabili lang ng mount pala. Huwag na Insta360. Thank you, kuya. Uy. Yan, dito. Bili tayo ng tinapay. So, bibili tayo ng tinapay, kakain tayo. So, hanggang dito na lang mga kagala, mag-ingat kayo palagi. Maging positibo sa araw-araw. Paalam.